Well, nagpapasalamat din kami sa mga supporters namin na sa EDSA Shrine. And syempre yung uh, iba pa na kahit hindi namin supporters ay nagpapalabas ng kanilang saloobin sa mga nangyayari uh, ngayon. Uh, dahil um, nagbabantay din sila sa mga pasyente natin dito sa Veterans Hospital. And uh, nagpapasalamat din kami sa mga tao na nasa labas ng Veterans Hospital na nagbantay din sa mga pasyente. Malaking tulong yon uh, sa akin, yung media, yung uh, mga tao na nagbabantay. Si Senator Bato de la Rosa na hindi talaga niya iniwanan yung mga pasyente. Si Senator Bong Go na nagsa- nag-substitute sa akin uh, dito. Ang laking tulong nun lahat, ninyong lahat sa akin dahil nakakagalaw ako, nagagawa ko pa rin yung mga iba kong kailangan gawin na mga trabaho.